Magagawa po tayo ngayon ng fruit salad. Ito na po, nandito na po ang buko at ang fruit cocktail. Haluin na po natin. Lalagay na po natin ang ating mga sangkap. Ang ating mga sangkap ay all-purpose cream at saka ang condensed milk and cheese. Yan lamang po. At napaka-easy pong gawin ito. Ito lang po ang aking na video sa dami namin niluto. Wala na pong oras. <laughs> Halu-haluin lamang po at i-mix ang ating mga sangkap. At maya-maya po ay atin na itong palalamigin. Lagay na po natin ang ating cheese, ang magpapalinamnam at magpapasarap sa ating fruit salad. Ito po ay isang malaking fruit cocktail. Mga nasa 3 kilos ata po yun. Ang sangkap na po nito ay dalawang all-purpose cream na katamtaman ng laki at saka dalawang condense at saka isang cheese. Yun lamang po. Yun, buko at saka kaong. Pwede na rin po yung lagyan ng maraming kaong para makakapagdagdag po sa ating fruit salad. Ayan po. Isali na po natin sa ating mga lagayan at pagpantayin lamang po ang ating laman. Marami na pong magagawa sa isang malaking fruit cocktail po. Yung isang pinakamalaking fruit cocktail, nasa 3 kilos po ata ay mahigit. At may buko na rin po yan at kaong. Ayan po, at atin na may palalamigin na po natin sa ating freezer para mas mabilis kasi gagamitin na po ito sa ating house blessing maya-maya lamang po. Ayan. Ito na po ang ating finished product, ang ating fruit salad. Mag-start na po ang ating house blessing. Ito po ay ang bahay ng aking sister. Sana po inyong lingkod ay sunod na po magkabahay para ma-bless na rin po. Ito na po, mag-start na po tayo. Samahan niyo po kami.
Ay, lakas naman agad ng apoy.
Hindi, sa umpisa lang yan.
Kinayos at saka kay
Nay.
Ihanda natin ang ating mga sarili para sa pagbabasbas ng tahanang ito.
Para makuha na yun.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, sumainyo ang Panginoon. Maghari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito at sa lahat ng mga maninirahan dito. Mga kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos na makintab sa ating puso't diwa ang aral na gabay ng mag-anak sa kanilang buhay. Bye.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Doon may isang mayamang puno ng mga publikano na nagngangalang Zakeo. At pinagsikapan niyang makita si Jesus upang makita kung sino ito. Ngunit siya napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus, kaya't patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus na magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, siya tumingala at sinabi sa kanya, "Zakeo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo." Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, halina't dumulog sa Ama na bukal ng buhay ng lahat ng mag-anak at sambahayan sa bawat kahilingan ng ating tutugon sapagkat lubha kang maawain. Sapagkat lubha kang maawain. Amang mapagmahal, loobin mong pamayanihan ng tapat na pagmamahalan ang tahanang ito, iniluluhog namin, sapagkat lubha kang maawain. Amang mapagkalinga, loobin mong maging bukas palad kaming lagi sa mga kapuspalad, dukha at sawi, iniluluhog namin, sapagkat lubha kang maawain. Amang may kapal, loobin mong maging masigasig kami sa pagpapalaganap ng iyong paghahari, iniluluhog namin, sapagkat lubha kang maawain. Ang panalangin ng pagbabasbas. Manahan ka, Panginoon Kristo, sa piling ng mga nagpapasinaya sa bahay na ito at humihiling ng pagbabasbas sa iyo, upang sa paglagi rito'y kanilang madama ang iyong pagkupkop, upang sa paglabas dito'y kanilang makamit ang iyong pagtataguyod, at upang sa pagbalik dito'y kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok hanggang tanay sumapit sa iyong inihandang tahanan, sa maligayang pagpisan sa iyong Ama sa kalangitan. Hari namin nabubuhay kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Basbasan mo rin ang aming kapatid na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon. Ipagkaloob mo sa kanya ang lahat ng mga natatanging kahilingan ng kanyang puso. Pagkalooban ng kapayapaan, kabiyayaan, kalusugan at kaligtasan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, ilayo sa lahat ng uri ng karamdaman. Ito'y aming hiniling sa ngalan ni Kristong aming Panginoon.
Amen.
Habang ating winiwisikan ang banal na tubig ang iba't ibang bahagi ng tahanan, ating darasalin ang Ama Namin, Aba Birheng Maria. Ama namin,
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kami sa
Pahintulot sa tukso at mo kami sa lahat ng masama.
Aba,
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos Bukod ka
Diyos ay sumasa iyo.
Pala sa babaeng lahat,
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
At naway pagpalain lagi kayong lahat ng isang makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Ay, sa'yo, candy. Oo nga, be-bless yan. Tapos ihagis mo na.
Amen.
Papasok ha.
Okay.
Bless mo yung ano. Bless mo yung ano. Papasok, papasok. Oh, yeah. Swerte. More blessings.
Yay!
Papasok, papasok. Laksi, hanggang doon, sa ilalim ng lamisa, doon sa may hagdanan. Naunahan ka na.
Maswerte, maswerte, maswerte ito.
Paswerte.
Ang paswerte.
Lagay ka lang isa, tira ka sa iyong ano.
Hindi, dali, talo ka ni ate.
Malimot ka, titira mo sa tabi mo.
Mainit na mainit.
Talo si Ate Bern.
Oh, manlimot na kayo ng ano, candy.